Max, good morning. Dito tayo ngayon sa Meycauayan, mga ka John Max. Mga ka John Max, meron tayong project. Gawa tayo ng dinosaur. Sinasabi, mga ka John Max, hindi masamang maglakad pag wala kang pamasahe. <laughs> Mga ka John Max, medyo malayo-layo pa yung pinapasukan ko, mga ka John Max. Shout out ako dyan, mga ka John Max, sa Plaridel. Nila ni Bay Jose, ang vlogger nating mekaniko dyan. Sila kay Peter, yung mga ano nila, Ryan dyan. Shout out la Alden, shout out kayo dyan. Maayong pagkape-kape. Maayong pagkape-kape, mga ka John Max. Daming planta dito, mga ka John Max. Nice. Ay, mga ka John Max, medyo maano yung daan dito. Mahirap maglakad ng gabi dito, mga ka John Max. Wala kang malusutan. Oh, tingnan mo, mga ka John Max, oh. Yun, mga ka John Max, oh. Puro pader yan, mga ka John Max. Oh, puro pader yan, oh. Kaya mahirap maglakad dito, mga ka John Max, pagka ano, puro pader. Gabi. Delikado pag gabi dito, mga ka John Max. Nang lang. Maaga pa lang, uwi ko na. Bilisan natin. Lugi tayo sa mga kasama natin, mga ka John Max. Ito, nagtatrabaho na. Lapit na tayo, mga ka John Max. Isang liko na lang. Isang liko na lang, mga ka John Max. Ito, mga ka John Max, oh. Mga gate yun, oh. Wala. Container van din. Mga container van din yan, mga ka John Max. Dami. Parang sa trabahoan namin, mga ka John Max, oh. So, sa Plaridel, container van din, oh. Yan. Ayos lang, mga ka John Max.
Oh, dito, oh. Ano na naman to dito? Mga planta. Daming planta dito, mga John Max, oh. Planta dito, dami, oh. Halos lahat dito planta, mga ka John Max. Kaya hindi ka mahirapan mag-apply dito eh. <coughs> Hindi ka mahirapan mag-apply. Pagdating natin, mga ka John Max, magkape muna tayo. O di, mga ka John Max. Wee! Lapit na. Shout out diha sa Negros, mga ka John Max, Toboso. Mga ano ko dyan, mga tropa ko dyan, mga bugungan, katkat langgi-langgi. Maayo pag imbaw-imbaw nyo diha, pag muuwi, mag utob kasag. Mga manlalungay, manlalanguyay, manguha ay og kugita. Maayong pagkuan diha, salom-salom. Abay, mga ka John Max, lapit na tayo. Pasok tayo, mga ka John Max.